So, bumili tayo ng bagong battery na para sa RFI 175 natin. Kasi umabot na ng mga 3 years mahigit eh. Hindi ko napapalitan. Anyway, goods naman siya ng mga nakaraang taon, pero talagang kailangan na siyang palitan. So, ganap ako online. Ito yung nahanap ko. Yan. Extreme Red. So, ang size ng battery natin ay YTX9 BS. Hanap na natin. Yan ang nilabas ko na kanina sa ano eh. Ayan siya, nakaseal pa siya, no? Dadalhin ko ngayon dito sa ano, mekaniko. Pero gusto ko samahan nito eh. Ito. Bumili rin ako nito. Voltmeter. Para, yun nga, nakikita natin kung meron pang ano, karga yung battery or wala na. Kasi sa matagal na panahon wala ako nito eh. So kailangan na. Pakabit natin, tara.
Batid ko na nasaktan kita ng grabe.
Guys, yung battery natin. Yuxue, yung UUE, ang pangalan nun, ng battery.
Ano tayo discharge dito, pare?
Yung luma.
Ganito eh. Oh.
Ha?
Hindi siya clamp.
Hindi, pwede mo naman isabit niya sa ano.
Sa screw. Ito ang voltmeter. Ayan.
Pwede.
Sa screw natin. Yan, pwede dyan. Ganda ito. Para hindi masyadong crowded. Yan. Dinodok ko lang yung ano. Ang tanong, pasok kaya yung takip? <laughs>
Pasok, magkasing height naman sila.
Yung kasing height.
Ah.
Magkasing height lang siya eh, no? Pero yung ano, yung ibabaw, ang tawag dito.
Nangyari, dito siya sumabit.
Di, bawasan na lang natin yung ano.
Kailangan pala nakabukas, no?
Oo. Yung sumasayad na yan. Kasi yung dito naman sa, dito di ba, papasok naman sa dyan. Ito lang, yun lang sa ano ang sabit.
Parang hindi rin.
Yung sa parang paa. So, yan. Babawasan na lang natin yung parang paa dun sa loob, yung pabilog sa takip ng ating battery. Dito, papatong dito yun, sa may babaw dito. Ayun na. Babawasan na lang natin. Para magkasya. Ako, ganyan, okay lang sa akin. Ewan ko lang sa inyo ah. Pero sa akin, wala namang wala. Okay pa rin naman. Medyo mahirap maghanap ng sukat sa battery natin talaga. Meron mga sukat. Eh, nagkataon na ano, nagkataon yung binili ko eh, pag tinakip na, ibawasan na lang, ayan, pasok siya.
Dali.
Diba? Ayos na. So, okay na. Screw na lang, tapos start na lang natin. Hindi, subukan na natin. Ayan, binibidyoan ko yung ano eh. Ayun oh. Oh, sige nga, start nga. Oh, baka makarating na naman sa kabilang side.
Oo nga eh. Kaya sinigurado kong gumanon yun.
<laughs> Nung nakaraan eh, nakapihit eh. <laughs> Okay na, okay na, okay.
Wala na rin yung check engine niya.
Salamat, salamat. Yung voltmeter na, yung ano, voltmeter naman. Natin lalagay. Ayan, so dito kasi nilagay, guys. Kasi nung una, dito ko inano, eh, kaso, tingnan mo ah, tatama siya rito, eh, di yuyuko lang na yuyuko. Ginawa ko lang ng paraan, wala ibang kasing pyesa. Ginanyan ko na lang, pinaharap ko na lang siya. Okay lang naman siguro na nandito sa ilalim. Ewan ko sa inyo, bahala kayo. <laughs> Ako yun, ang trip ko eh. Okay naman, okay na sa akin yan.
Parang yung maliit na screwdriver nandito.
Ah, di ba? 13.3.
Wala ba?
Enable tayo ng extreme pagka tumatakbo na. Extreme, ano yun ah, extreme red. Ito yun. Ito yun ah.
Ito yung ginamit kong ano, for your information. Tingnan nyo na lang sa Shopee saka sa Lazada kung magkano. <laughs> Ayan. So ayan lang guys. Maraming salamat sa pag-view. Tabing kalsada ako. Alright.